Noong August 24, 2023, tinirmahan ko ang Republic Act No. 11959, known as the Regional Specialty Centers Act. Ito yung mga ating specialty centers, specialty hospitals uh, sa iba't ibang lugar. As of December 2023, we have established 131 specialty centers nationwide. Nakapagbigay tayo ng 11.12 billion for 2024 para makapagpatayo pa tayo ng mga specialty centers sa iba't ibang lugar. Marami na rin tayong ginawa sa ilalim ng programang Doctors to the Barangays. Itong programa na ito ay expand to 204 out of 218 municipalities naman. Ang katumbas niyan ay 91% na ng municipalities ay masasabi nating may nag-aalaga na doktor. Kaya napaka-importante nito. Patuloy pa itong programa ito para naman masabi natin na talaga natin binabantayan ang kalusugan ng ating mga mamamayan.